Magandang hapon sa lahat, narito ang 5pm draw Araw ng Biernes, December 29, 2023 Para sa 2D Loto 19, 3, in exact order Para sa 3D Loto 3, 5, 4, in exact order Congratulations sa mga nanalo Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.